Take 'em to the chorus. Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. V I P. Go ahead, be gone with it. Drinks on me. Go ahead, be gone with it. Twerking with. Go ahead, be gone with it. Look at those hips. Go ahead, be gone with it. Get your sexy on. I'm bringing sexy back. Yeah. The motherfuckers don't know how to act. Yeah. Don't let me make up for the things you
Wow! Ano ba ito? Saging? Makaupo nga. Nalulungkot ako. Makapagpalabas ka na ay muchachos.
Hari Solomon, where are we?
Ano baga tayo?
Ah, eh di syempre, andito tayo sa kagubatan.
Early are.
Wow! Alis na tayo! Ah, ah, walang John. Lilit na saging naray. Na!
Oy,
Oh, yun ba? Wala!
Ah! Huwag ang ingay mo. Ikaw ba Luis ay may utak? Ako ba kitang pupusta sa bulig ng isang masama?
May naisip na ako para mapatay si Verdugo. Ha ha ha. Sapot ka ngayon sa akin. Go to hell. Biatch. Malamig na tapakan na ngayon.
General! May bisita kayo!
Ah, so smooth, yeah.
Really? Do you like it?
Of course, I like it.
Oh, you should eat me right now.
Ah, lalabsan na ako. Ano bang nais mo kainin? Masugod na tagapagpasaya. Wow, ang sarap naman nun, Luis. Pero kinalulungkot ko, sarado ang tindahan ni Impin.
Sayang naman, Dugrasyo. ¿Qué pasa, mi hermano?
Ano ba pinagsasabi mo riyan?
Prometiste tu sangre, muy único hijo, papá.
Ano bagang... Dante, oras na!
Dante, gunawin mo na si Luis.
Sis! Wow! Ano ba ito? Saging? Wow! Ano ba ito? Saging? Wow! Ano ba ito? Saging?